PraiseGod, PraiseGod. God is good all the time and all the time. God is good. PraiseGod, PraiseGod. Isang mapagpalang araw sa bawat isa. Sa pagkakataong ito, tayo po ay dudulog, lalapit sa ating Diyos na buhay ng may pananampalataya na kung saan may dalawa o tatlo na nagkatipon sa kanyang ngalan, naroon siya sa kanilang kalagitnaan. Sa araw na ito, tayo po ay dudulog sa Panginoon sa ngalan ng bayan ng Valencia sa probinsya ng Bohol. Ating hihilingin na maitatag ang altar ng ating manunubos sa bayan ng Valencia. Maayong buntag sa atong mga kaigsuonan diha sa Visayas ug sa Mindanao. Bisan pa katong atong mga kaigsuonan nga anaa sa Luzon ug sa laing nasod. Dalaygon ang Ginoo sa walay katapusan. Ang atin pong pagsambay mula sa Aklat ng Mga Awit, 74 na kabanata, ang talata po ay 21. Huwag mo sanang itutulot na ang api mapahiya. Bayaan mong ang ngalan mo'y purihin ng dukhat, Aba. Bayaan mo ang ngalan mo, purihin ng dukhat, Aba. Bayaan mo ang ngalan mo, purihin ng dukhat, Aba. Huwag mo sanang itulot na ang api mapahiya. Huwag mo sanang itulot na ang api mapahiya. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po'y nagpapasalamat sa pagkakataon na minsan pang makadulog at makalapit sa iyong banal na harapan. Ama, kami po'y nagpapakumbaba, humihingi ng tawad sa lahat naming pagkakasala. At kami po'y dumadalangin sa paglilinis ng banal na dugo ng aming manunubos. At sa oras na ito, ang aming hiling Walang anumang kasalanan ang manatili sa puso, sa kaisipan ng iyong mga anak. Amin din pong idinudulog sa iyo ang bayan ng Valencia sa probinsya ng Bohol. Ang aming hiling, ang lahat ng altar at lahat ng kasunduan na ginawa sa bayang ito nang hindi ayon sa pangalan ng aming manunubos ay mapawalang bisa sa pangalan ni Jesus. At sa iyong dakilang pangalan ng aming hiling, ang iyong Santong Espiritu ang siyang magtatag ng altar ng aming Panginoong Hesu Kristo sa bayan ng Valencia. Maraming maraming salamat po ang aming pag-asa. Tinugon niyo. Tinanggap namin ang aming panalangin sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. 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 PraiseGod. PraiseGod. Ang ating pong pagbubulay ay mula sa Aklat ng Genesis, ika-27 Kabanata, talata 19 hanggang 2. Ay, sorry. Talata 18 hanggang 2. Lumapit si Jacob kay Isaac. "Ama," sabi niya. "Sino ka ba?" tanong nito. "Ako po si Esau," sagot ni Jacob. "Nagawa ko na po ang inyong iniutos sa akin. Narito po ang gusto ninyong pagkain. Bumangon na kayo at kainin na ninyo ito nang ako'y mabasbasan na ninyo pagkatapos." "Napakadali mo naman yatang nakahuli," tanong ni Isaac. "Tinulungan po ako ni Yahweh na inyong Diyos," sagot ni Jacob. Ang Diyos po ang magpala ng kanyang buhay at makapangyarihang salita. <clears throat> Hallelujah. Ang bahagi pong ito ng banal na kasulatan ay ang pagkakataon na naghatid na ng pagkain si Jacob sa kanyang ama, pero ang kanya daw pangalan, nung siya'y tinanong ng kanyang ama, "Sino ka ba?" "Ako po si Esau." <laughs> Alam niyo po, nakatatawa, sa atin po, para sa atin, nakakatuwa itong bagay na ito sapagkat batid natin ang katotohanan na ito'y isang malaking kasinungalingan.
Ang sabi niya pa, nagawa niya na yung iniuutos sa kanya. Dala niya na yung gusto na pagkain ng kanyang ama. At ang kanyang bilin, kumain na kayo nang mabasbasan na ninyo ako pagkatapos. Alam niyo po, habang tinitignan ng inyong lingkod ang bahaging ito ng banal na kasulatan, ito po'y nagpapatunay na yung karunungan na meron si Rebecca, na nanay ni Esau at ni Jacob, kabiyak ni Isaac, ay tunay. Mainam yung kanyang karunungan sapagkat batid niya kung gaano katagal makakahuli, gaano katagal gagawin, gaano katagal iluluto. Ginawa niya yung lahat ng kanyang magagawa sa mabilis na pamamaraan. At may magandang dahilan. Tinulungan po ako ni Yahweh na inyong Diyos. <laughs> Kasi sabi ni Isaac, napakadali mo naman yatang nakahuli. Napakabilis mo naman yatang nakabalik. Sa pong katotohanan na ang lahat ng bagay ay may tamang panahon. Kaya, yung mga bagay na wala sa panahon, hindi masama na pagdudahan. <laughs> Naalala ko po yung isang ikinasal. Ano po? Nung ikinasal, aba eh, siyempre, natural, masaya yung mga dumalo sa kasalan. Pero, tinitignan nila yung babaeng ikakasal. Mukhang hindi yata pangkaraniwan yung hugis ng kanyang katawan sapagkat medyo nadagdagan itsura. Wala namang sinabi kung ano, wala namang kung ano mang kwentuhan na naganap. Pero matapos po ilang buwan, nanganak ang babaeng ikinasal. <laughs> Ito pala yung here comes the bride, 3 <laughs> months inside. <laughs> So na lang ako eh natatawa. Ito ho eh, hindi mainam na bagay. Ang sinasabi lang natin, Maari nating dayain ang tao. Maari nating ikaila. Maari nating itago ang ating mga kamalian at kasalanan. Pero sa itinakdang panahon ng ating Diyos na buhay, mababatid ng lahat na tayo ay nagtago ng mga bagay na hindi marapat itago. At dahil po sa pangyayaring ito, nais kong imbitahan ang bawat isa sa atin sa katotohanan ng pagtatapat sa harapan ng ating manunubos. Sapagkat isipin niyo mga kapatid, ano ang gagawin natin sa pagtanggap ng mga tao, gayong tayo pala ay hindi katanggap-tanggap sa harapan ng ating Panginoon. Higit sa ano paman, ang pinakamainam na maging katanggap-tanggap tayo sa harapan ng ating Diyos na buhay. Kaya sa mga pagkakataon na tayo'y gumagawa ng mga desisyon, na tayo'y mga nagpaplano, na tayo'y mga nag-aakala na siguro mas magandang gawin, ito siguro mas magandang gawin. Aba, baka mas mainam na itanong mo sa Panginoon, Lord, ano po ang mas magandang gawin? <laughs> Ano? Sa ganitong paraan, mababatid natin ang kanyang dakilang kalooban. Nagkaroon po ako ng ganyang karanasan. Ito pong ating programa, gusto ko nang tapusin. <laughs> And sabi ko talaga sa Panginoon, Lord, antok na antok na po <laughs> ako. Alam niyo ba, may isang pagkakataon na ako'y nananalangin. Sabi ko sa Panginoon, Lord, dito po sa programa natin, no, habang ako po'y nagpe-pray, Lord, idinadalangin namin sa iyo sina Tito, Vic, and Joey. <laughs> Ako nagising ho ako. <laughs> Sabi ko, at ang buong entertainment <laughs> industry, muntik na ho akong matawa, no? Pero, <laughs> yun eh, dahil sa antok ko, no? Kaya sabi ko sa Panginoon, <laughs> pagkatapos nun, Lord, baka naman pwede, tigil na natin to dahil, Diyos ko, dahil antok na antok ko ako, no? Na, <coughs> biro nyo, pati yung muntik ko nang masabing Eat Bulaga. <laughs> Pero, alam nyo, ang pangungusap ng Panginoon sa akin, tinawag kita para gawin yan. Maliwanag po yung sagot ng Panginoon, no? Ikaw ang tinawag ko para gumawa ng bagay na yan. Tapos sabi ko sa Panginoon, ano ba ang kahalagahan nito? No? Ang ginagawa ko, sabi ng Panginoon, sa tuwing ikaw ay nananalangin para sa mga bayan at itinatatag ang mga altar, nagkakaroon ng kadahilanan para makakilos ako ng may kalayaan sa mga bayang. Pero sabi ko, Lord, may mga katawan ka naman sa bayan na ito, no? Pero alam niyo po, kasama sa pananalangin natin para sa mga bayan, yung pagkakaisa ng katawan ng ating Panginoong Hesu Kristo sa bawat bayan na ating idinudulog. At naku, malungkot man hong sabihin, <laughs> hindi lahat ay nananalangin ng gano'n. Sa kadahilan ng, siyempre, yun nga minsan, kasi alam niyo, iba-iba kasi tayo ng responsibilidad at itinalaga ng Panginoon na gagawin. So, iniisip ng iba, ako, bakit ko naman makakaisa? Ba't ko kailangang makaisa yung ano na yan, pastor na yan, yung iglesia na yan? Ano po, yun po yung malungkot eh. Pero sa biyaya at kalooban ng ating Panginoong Hesukristo, nagagawa po natin dito sa ating programa. So ano po ang sinasabi natin? Aba, napakadali po na magkaila, na angkinin, na ang Diyos ang sumasama sa atin. Samantalang hindi totoo. Sapagkat ginawa natin ang sarili nating kaalaman at karunungan para maangkin yung bagay na hindi ayon sa kalooban ng Diyos. Alam niyo po, ilang araw na ito na tayo tinatawag ng Panginoon sa pagpapakumbaba at paghingi ng tawad sa kanyang harapan. Ang akin pong panalangin, ako'y naniniwala, tinatawag tayo ng Diyos para magpakumbaba sa kanyang banal na harapan. Manalangin po tayo. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po'y nagpapasalamat sa mga pagkakataon na inyong inuudyok na kami ay magpakumbaba at humingi ng tawad sa lahat naming pagkakasala. Inaamin po namin na sa aming mga sarili, wala po kaming magagawa. Kaya ang aming panalangin, ang banal na dugo ng aming Panginoong Hesukristo ang siyang maglinis sa lahat naming karumihan at tunay aming maganap ang iyong dakilang kalooban. At sa oras na ito, Panginoon, namin din pong idinudulog sa iyo Panginoon, yung mga pagkakataon na kami nakagawa, nakapag-isip, nakapagsalita ng hindi ayon sa inyong kalooban at hindi ayon sa katotohanan, linisin niyo po ang aming puso, ang aming kaisipan, at ang aming hiling kami mabago ng inyong Santong Espiritu. Lord, dito din yung aming panalangin para sa bayan ng Valencia, ang aming hiling. Panginoon, magkaroon ng unawaan sa katawan ng aming Panginoong Hesu Kristo. Dasal namin amang Diyos na magkaroon ng pagkakaisa, dumaloy ang pag-ibig, dumaloy ang unawaan sa katawan ng aming Panginoong Hesu Kristo sa bayan ng Valencia. At sa pangalan ni Jesus, tunay na magtagumpay ang aming Santong Espiritu na maitatag ang altar ng aming Panginoong Hesu Kristo sa bayan ng Valencia. Dasal din po namin na sa altar na ito makapaghandog ng pagpupuri, pagsamba at pag-aalay ng pinakamainam. And we declare the fire of revival to fall upon Valencia in Jesus' name. Dasal din namin na ito'y maranasan ng Baguio City, Cagayan de Oro, Legazpi, Lipa, Manila, Pampanga, Pateros. Kilusan mo po ang mga bayang ito ng may kapangyarihan. Hayaan mong ikaw ang magdulot ng kaunlaran at sa pangalan ng aming Panginoong Jesus, tunay na maganap namin ang tawag mo sa amin to be the launching pad of the gospel, to be a missionary, sending country, be the America of Asia in the height of its glory. Habang amin din po idinadalangin sa iyo ang mga training agencies katulad ng Main Lifeline, Asian Center for Missions, Elijah House Philippines, Church Renewal. Kilusan mo po ang mga ministerong ito na maganap ang dakilang kalooban mo upang masunod ang iyong naisin. As we pray sa aming mga misyonero sa iba't ibang panig ng daigdig, ikaw pong magkaloob ng lahat nilang pangangailangan upang matupad ang iyong dakilang kalooban. As we pray sa aming mga OFWs na tinawag mo bilang Overseas Filipino Witnesses, hayaan mong sila'y makasaksi sa mga bansang iyong pinagdalhan sa kanila. As we claim your fire of revival sa mga bansang tutunguhin ng iyong lingkod upang manalangin, katulad ng Vietnam, Cambodia, Myanmar, Thailand, Malaysia, Singapore, Indonesia, at Brunei. Panginoon, mapangyari ang iyong dakilang kalooban upang tunay maganap ang iyong walang katulad na pagkilos sa mga bayang ito. At excited kami, Amang Diyos, na maranasan ang iyong pagsama, ang iyong apoy ng kapangyarihan na dumaloy sa mga bayang iyong itinalaga. As we claim yung pangunguna ng iyong Santong Espiritu, because apart from you, we can do nothing. Dasal din namin na yung mga misyonero, yung mga iglesia na tutunguhin namin, ang apoy ng iyong kapangyarihan ang bumaba at sumanib sa kanila. As we declare peace over Israel and the fire of revival sa US, sa South Korea, sa Russia, at sa Brazil. Maraming maraming salamat po ang aming pag-asa. Tinugon niyo, tinanggap namin ang aming panalangin sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. Amen! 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 Praise God! Praise God! Sa pagkakataong ito, hayaan niyo pong salitain ko ang basbas ng Panginoon sa inyo at sa inyong sambahayan. I declare the everlasting love of the Father. I declare the unending blessings of the Son. I declare the sweet, sweet, sweet fellowship of the Holy Spirit now and forever. I declare there's no house and lot with parking, with a vehicle, and with a flourishing business. In Jesus' name. Amen. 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 Praise God. Praise God. Hanggang sa susunod po. Sama-sama nating ideklara, God bless the Philippines. Big time. And so we declare, to God be all the glory in Jesus' name. Amen. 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 Praise God. Praise God.